So yung ating isi-set up dito idol, ito ano, D V D player, mixer, equalizer at saka isang amplifier natin. So ngayon idol, ipapakita natin dito ngayon kung ano ang pwede mga connector dito para sa ganitong setup. Pareho tayo ng gamit, tapos isi-set up natin, tapos hindi pa natin alam, ito lang ang gamitin natin na connector. Halimbawa yung output ng ating D V D player ay naka R C A, tapos yung input naman dito ng ating mixer ay naka T S, ito ang gagamitin natin na connector. Ito lang idol, ayan, dual six point three five or dual T S to dual R C A. So yung dual R C A na to, output dito sa ating audio output ng ating D V D player. So kukunin lang natin dito idol yung, yung audio output niya, left at saka right channel. Tapos ito ngayon yung dual six point three five or dual T S na to, dito ngayon siya natin ilagay sa six and seven. So kung ang inyong mixer ay four channel, sa three and four natin ilalagay. So kung six channel naman, sa five and six. Katulad nito, dito tayo mag-input sa mono left at saka mono right niya, six and seven. So ayan, output ng ating D V D player pumunta rito sa ating line input ng ating mixer. So ang ginamit natin dyan idol, dual T S to dual R C A. So ngayon, itabi natin itong D V D player natin dahil tapos na tayo dyan sa source natin. Ngayon, ito yung ititira natin yung ating equalizer. Ang ating equalizer dito, may dalawang input din siya, no? Ayan, katulad nito, may T S at saka X L R. Ang ating mixer naman dito ay mayroon siyang output na T S. So ang gagamitin natin dyan idol, pwede tayo gumamit ng connector na T S to T S, ano? Katulad nito, T S to T S, output tayo dito, left and right channel ng ating mixer. Tapos papunta ito sa, uh, input channel two tsaka channel one. So naka T S connector tayo dito mula sa ating mixer to equalizer. So ngayon, may isa pa tayong pwede magamit dito, T S to X L R male ang gagamitin natin. So ito ang pwede magamit din natin na connector dito bukod sa ating T S to T S, ano? Ito. So ayan, dual T S to dual X L R male. So itong T S na to, output tayo ulit sa ating left and right output. Tapos itong X L R male natin, channel one at saka channel two. Ito ngayon i-input natin dito sa ating equalizer. So naka X L R, pwede ang X L R, pwede yung T S connector natin dito. Ayan. Ayan siya, no? Yan ang pwede natin magamit dito mula sa ating mixer output papunta rito sa input ng ating equalizer. So dito naman idol sa ating output ng ating equalizer, dalawa din ang pwede natin magamit dyan, ano? T S, ayan, T S output at saka X L R output. Papunta na rito sa audio input ng ating amplifier. So pwede tayo gumamit dito idol ng dual T S at saka dual R C A. Ayan. Or dual six point three five to dual R C A. Ngayon, T S connector ang gagamitin natin dito. Halimbawa, ano, dalawa din ang magagamit natin dito. Output tayo dito sa ating channel one.
Tapos output tayo ulit dito sa ating channel two. So, nitong dual R C A natin, ito ngayon ang i-input natin dito sa audio input ng ating amplifier. So halimbawa, naka-tuner tayo dito. So dito tayo mag-input ng ating uh, connection nang gagaling sa ating equalizer. So bukod dito idol sa ating equalizer na output, ayan, T S ang ginamit natin dito. Pwede din tayo gumamit dito ng X L R. No? Female naman ang gagamitin natin dito. Magkatulad nitong dalawang X L R natin, ano? Ayan. So dapat idol, dual R C A din yung pinaka dulo nito. Ayan. So dalawang connector na pwede natin magamit dito dahil dalawa yung uh, available uh, output ng ating equalizer dito. Ayan. So halimbawa, output tayo dito sa ating channel two. Ayan, channel two. Tapos output din tayo dito sa ating channel one, X L R din. Tapos yung dulo na dual R C A, dito lang din ulit sa ating audio input ng ating amplifier. So yan idol, ano, marami tayong magamit na connector pag dito sa ating equalizer dahil dalawa yung kanyang output dito, may T S at saka X L R. So pwede natin magamit yung sabayan idol. So ganun lang ang connector na mga ginamit natin. So tandaan lang yung ating source D V D player papunta rito sa ating mixer, tapos mixer output papunta sa input ng ating equalizer, tapos equalizer output papunta sa input ng ating amplifier. Kung ano ang selector ng ating amplifier, doon tayo mag-input yung nanggagaling sa ating equalizer.